Uy! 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 Uy!
Kaya hindi ako nag-gym araw-araw.
Bakit?
Grabing ahon dyan, no? <laughs> Yan ang ginagawa namin ni Rakdot every morning.
Up, up. Konti mo konti. Yan, yan, yan. Ooh. Kaya pala malakas eh. Naka-Repsol ka eh. <laughs>
Siyempre, lubricant of the champion yan.
Ah.
So, natapos na natin lahat, ibaba yung mga motor. Yung isa, di ba, naputol ang crankshaft? Ito naman, crankshaft din.
Ang shop din yan. Anong motor yan?
Hyper V T E C one. So, ito, nangyari nito, yung sa connecting rod journal niya.
Okay. Ah, journal niya.
Nung dumating to dito, umaandar pa siya.
Mandar pa.
Oo, kaso lang, lagitik.
Ah,
Simula minor hanggang sa pag-rev mo, palakas na palakas yung lagitik. Noon pala, no, kahit malamig, kahit malamig, kahit mainit, hindi nagbabago.
mm, kahit mainit na. Ano mainit. Mm.
Ngayon, yung lagitik niya, yung piston niya, nag-overlap na siya sa head. Bali, oo, sumusuntok na siya.
Ah, sum- sumusuntok na.
So, ibig sabihin, nagkaroon ng clearance yung connecting rod. Alog dito, kahit tinan mo. Ayan o. thirty, no?
Oh, thirty.
thirty.
Ah.
Lahat yan, thirty.
Yun, thirty.
thirty. Ito, thirty din. Walang alog.
Ah. Ah.
Pero ito, tinan mo. Ayan, kinaingat-ngat na nga.
Ay, oh, may kayod na.
O, tinan mo. Yung thirty, ayun, laki oh.
Loh, grabe.
Laki, no?
Ang laki pa ng clearance niyan.
Tapos, dito, ay ganun mo. Ayan, sikip. Ay, ayaw nga, ayaw nga pumasok, oh.
Ang sikip.
Tigas.
Ang sikip.
Matigas yung thirty.
Hmm.
Pero dito, ayun, laki oh.
Ah, grabe ang luwag.
Oh, once na gumano na yung crankshaft, palit na po yan. May nagsabi na i-rebuild, uh, abunuhan to. Pero for me, sa akin, iwas back job, palitan na lang.
Palitan na lang.
Kung may magbibili man na sikanhan, oo, sikanhan.
Yun na lang, mas maigi pa.
Oo, ngayon, pag bumili ka na sikanhan nito, may mga kasamang mga bearing eh.
Oo.
Yung pinagtanggalan, the best, huwag mo nang gamitin yon.
Bago.
Ba- bagong bearing mo na kasi panibagong mileage na naman.
Oh, bago na lang din. Oo.
Kasi ang mga bearing nito, kahit hindi pa to kumatok, nasa mga eighty. Pag halimbawa umabot na siya ng eighty mil kilometers, the best kung ipapa-refresh yan, tinatawag na refresh, bagong bearing, bagong conrod bearing, piston ring, valve seal, lahat.
Yes, ito rin.
I-check lahat yung mga ano. Alam mo, may iwasan to, yung pagka-high rev. Kaya nire-redline yung kalimitan, nire-redline yung motor. Wow! Yan, isa din yun.
Oo.
Cost.
Pag laging ganon, huwag dapat ganon. Kaya laging top speed.
Ah, laging tapos.
Oo, babad sa top speed kasi na-immune ka na sa power ng motor.
Oh, nag
Cost din nyo ng ganito kasi ma-overrev yung bearing, ma-over R P M. At saka yung, yung number one talaga yung overheat. Kasi ang bearing nakaganyan yan eh.
hmm.
Ito yung bearing. Ayan, ganito yung bearing. Pag nag-overheat yan, titikom yan. Kaya nga pagka ikabit mo ito, matigas eh. Kasi mayroon pa siyang allowance sa, sa init na ganun konti yan.
Ah, may allowance pa siya.
Ngayon pag nag-overheat, umabot sa puntong yayakapin niya to, umano na siya.
Hmm.
So ang nangyari, pagka panay overheat, titikom ng husto, sumobra na siya sa tamang, mayroon itong ano eh, init.
Ah, may init lang siya na sinusunod.
Oo, na sinusunod. Pag sobrang init talaga, tikom na tikom yan, yayapusin niya to. Magkaroon na siya ng gasgas.
Ah, kakayurin niya na yan.
Oo, kakayurin na niya. Hanggang sa panay ang ganon, panay ang ganon. Pag isang overheat lang, hindi naman agad nasisira eh.
Hmm, pag napabayaan na talaga.
Oo, ano ba ba yan? Kaya nung dumating to dito, wala pa ngang isang baso yung tubig.
Wala pa isang baso yung laman ng radiator.
Oo, wala pang isang baso yung, di ba? Kunti lang.
Oo.
Tayong mga user, bibigyan naman kayo ng payo ng mga mekaniko para monitor nyo yung tubig. Kasi number one ngayon, sobrang init tubig. At saka, sundin ang mileage ng bawat, bawat uh, oil. Tamang viscosity, tamang mileage, oh, at saka lubricant of the champion.
Tamang mileage, bago mag-change oil. Oo, Repsol.
Repsol yan.
<laughs> Ganyan problema.
<laughs> Para maiwasan nyo ang ano. O, ganyan problema. Kasi ang mileage dito parang seventy-five na to, no?
seventy-five na? Ah, mataas-taas na.
seventy-five yata to. Nakabili naman siya ng crankshaft, sikanhan. Pero may kasamang bearing. Sabi ko, huwag na natin gamitin yung bearing. Hindi natin alam kung ilan yung mileage ng bearing. Nakabili ako doon sa ibang bansa nito. Naka, naka-attach doon, naka, nakabitbit doon ang mileage.
Ah, kasama mileage.
Oo, kasama mileage. Pag bumili ka ganito, uh, may kasamang mileage yan. Pag bumili ka, yung mga surplus.
Hmm. Ah, plus talaga.
Nakabitbit doon yung mileage kung ilan.
Hmm.
Naka, ano doon, naka-tag.
Naka-attach. Uh,
Oo, nakatag yung mileage. O kaya yung cylinder block, yun ang importante na pag bumili ka ng block na sikanhan, naka-attach mo.
dapat alam yung mileage.
Kasi pagka brand new kasi napaka, ano nito eh, napakamahal.
Ah, mahal, no?
So, mayroon namang nagbebenta na surplus sikanhan na good pa. So, the best, palitan agad ng mga bearing. May mga bearing na to dito. Ang bearing kasi nito, wala yung oversize na over. May mga sasakyan, oversize twenty-five, fifty, seventy-five, di ba, one hundred.
Oo. Ah.
Dito sa liner na to, pagka ma-oversize one hundred na, ibig sabihin, pumayat na to.
Ah, lumiit na.
Oh, lumiit na ko sa truck. Mga truck, mga jeep.
Ah, parang, parang niribor.
Oh, niribor siya paliit.
<laughs> Paliit.
Oh, sa, sa block naman, niribor siya palaki.
Palaki. Diyan naman paliit.
<laughs> Ito naman paliit. May mga cool kulay siya pero zero zero point something difference lang eh.
Colorful. Ah, talagang gabuhok-gabuhok lang yung ano.
Gabuhok-gabuhok lang. So yun lang mga boss, konting tip lang para maiwasan na ganito mangyari.
Hindi yung problema.
Oo.
Lalo na ngayon tag-init
Lalo ng tag-init. Maiwasan to. Basta iwasan lang na hindi talaga nag-operate o laging nakamonitor sa init o ng motor at saka monitor yung coolant kung nasa tamang level ba.
ng motor na. Sa coolant.
At saka yung langis, nakalagpas na ng mileage, tamang langis sa tag-init.
Mileage. Mm.
So siyempre, Repsol yan.
Mm.
<laughs> So yun lang mga boss, mga sir. Maraming salamat at marami pa tayong matutunan. Sa alam ko lang. <laughs>
<laughs> Tara, talikod nga. Yun, no? Lubricant of Champions.